Uy, kilala niyo yan?
Si Carlos yun ah.
Ay, gago, kilala ko yan eh.
Kilala niyo yan, par?
Si ano yan? Sino yun?
Sin?
Yung gold medalist.
Oo. Hulaan ko. Ano, hulaan niyo muna, hulaan niyo muna. Babak type yan.
Back tie, back tie.
Babak type yan, babak type yan.
Back tie yan.
Nyek!
Galing!
Ano yan? Ay, ito yung umiikot-ikot yung dito yung paa mo yan. Oh. Yung umiikot yung paa mo.
Ah, gagala.
Oh.
Madali lang sa akin yun.
Ano yan?
World champion ako eh.
Oh, sige nga yan.
May medal yan eh.
Ang bigat. One hand lang.
Ay, one hand yan, ya.
Monkey bar. Okay, game.
Sige nga ya.
1, 2, 3. 1.
Alo. Wow!
2.
Gago, galing.
Wow!
Isang daliri. Dalawa.
Uy! Gag! Binubuhat ka! Binubuhat ka! Ganda dito sa park na, pre.
Ang ganda talaga.
<laughs> Nakaakas talaga dito eh.
Talaga oh.
Uy! Uy, kilala niyo yan?
Ay, gago, kilala ko yan eh.
Kilala niyo yan, par?
Si ano yan? Sino yun?
Sin?
Yung gold medalist.
Oo. Ay, wait lang, ya.
Gago siya nga yun, Doy.
Sino yan, ya?
Uy, boss.
Parang kilala kayo sa Olympic.
Nanalo po ng gold medal eh.
Ay! Uy, ay, idol!
Yes po.
Uy, si Idol!
Hello po, hello po.
Sige, si...
Wait lang po, nagpipicture po.
Hello po.
Wait lang po.
Nasaan yung mga medal ko? Yung mga medal ko. Wait lang po.
May medal po kayo? Ay, sa Olympic po.
Oo, marami. Opo, marami po akong mga medal.
Patingin nga po.
Ito.
Uy.
Uy, wag mawakan. Wala ka nito.
Ay, sorry po.
Wala ka nito.
Gago siya finish.
Sorry po, sorry po. Ay, wala ko nga postura niyo.
Siya nga yun.
Tari dito nga ya, sa gilid. Wow! Ay, ya, pwede pa-picture yung mga kaibigan ko. Dali pa, picture tayo par.
Sige po, sige po.
Ayun, picture ko.
Carlos Yulo! Eh!
Sige po, thank you po, thank you.
Angas.
Aba, aba.
Ya, kailan ka ba nakauwi dito, ya, sa Pilipinas?
Naku na, nakaraan pa eh. Medyo busy nga ako ngayon eh.
Dami. Millionaire, instant millionaire ka ngayon, no?
Oo.
Yan, nasan yung mga kotse mo, mga bahay mo?
Eh, sikreto lang.
Ay.
Ito naman masyado itong inaano.
Yeah, lagi mo talaga dinadala yan?
Oo, para ano, ipasikat ko sa inyo.
Ya, ano yan, ya, meron kayong yung dating-dati pang medal mo bago maging Olympic medal.
Wala na, hindi. Ito mga bago lang, mga bago.
Ay, bago.
New medals lang.
Ah, siya pala yun. No? Tingnan mo, parang ganda ng postura niya. Ang ganda ng mga chorus.
Gusto nyo i-try ko yung mga ano ko, yung mga stunts ko.
Ya, pwede magpa... Hindi, kuya, ano? Magpakilala ka muna sa amin.
Yon, ako nga pala si Carlos.
Uy, siya nga. Uy, gago, siya nga, siya nga, siya nga, siya nga.
Ako po yun, ako po yun.
Isa pa nga, ya.
Ako po si Carlos.
<laughs> Siya nga.
Yeah, sample ka naman yan ang ginagawa mo.
Angas. Ya. Yung sa mga ano, ay. Ay.
Uy, gago.
Akala ko yung babak type.
Yun po yun. Ganun po.
Ayun na yun.
Opo.
Pang-Olympic yun, ya.
Opo, pang Olympic po.
O, isa pa nga yan.
Uy.
Ano?
Uy.
Anong galing, Gugsi.
Gagong galing.
Yeah, may ano, hindi, yung mga monkey-monkey ba tayo?
Gusto niyo sa ano tayo? Ayun, may monkey bar oh.
Kaya laki ng katawan niyo.
Tara.
Gugsi, laki ng katawan ni Carlos.
Be, tabi kayo, tabi kayo.
Oh.
Be, tabi kayo dyan, be.
Bas, bilisan niyo, bilisan niyo. Ang laki ng katawan niyo. Saan niya, saan niya, saan niya?
Ilan ba? Ilan? 20, 20.
Ay, pwede ya. Uy, Gugsi.
Nice one, nice one, nice one.
Eh!
Nice.
Tama, tama mo yung mukha niya, walang reaction, oh. Tama mo mukha niya. Akit nga nga, tama mo, walang reaction, oh.
Nice one.
Napagod na ako. Napagod ako.
Hindi napagod.
Hindi naman nakapag...
Hindi siya yan, par.
Hindi ako yun.
Siya ba yun? Parang di naman siya yun. Eh. Pag ano eh, napagod ka agad eh. Yung mga back type, ya.
Hindi ako yun. Back time.
Yan, back type ya. Ay, ito yung ano par, yung ano ba to? Gymnastic?
Gym, gym, gym.
Gymnastic?
Ayun, Jojo magaling.
Ay.
Nice one, nice one.
Uy, siya ko yun! Gago, galing!
Hindi naman yun eh. Hindi naman ganun yun eh. Hindi ganun yun. Yung umiikot-ikot pa yun niya eh.
Ganun yun. Ganun yun niya.
Yung gumaganon niya oh.
Ganun yun.
Nagkakaganon pa siya no?
Yung galing back type ya.
Oh! Gago siya nga.
<laughs> Siya nga!
Gagi siya nga yun.
Ako yun.
Galing, galing. Yung postura niyo.
Ako yun. Isa pa ya.
Ang galing, isa pa nga ya. Ay, baback type siya dyan. Hula ako. Ano, hulaan niyo muna. Hulaan niyo muna. Baback type yan.
Back tie, back tie, back tie.
Baback type yan. Baback type yan.
Back tie yan.
Nyek!
Gago, galing!
Ano yan?
Nice one! Gago, nagbabalat.
Uy, yun, di naman back type yan niya eh.
Pulbo, pulbo.
Pulpo, pulpo.
Ano? Ipulbo pa.
Ina mo.
Ito, sarado pa. Cut muna tayo. Cut muna tayo.
<laughs> Uy. Oh. Tang inang galing.
Gago, monkey bar.
Eh! Carlos Yulo!
Uwo.
Ay, uwo. Carlos Uwo. Oo nga so.
Yan, maraming salamat po.
Yeah, ayan, kaya mo yun, yung mga ganyan. Ito, ya, ayun, oh. Sa kanya, ya.
Saan niya?
Ito, ya, ayan, oh. Kaya mo yan, ya.
Paano yan niya?
Balance, balance, balance.
Yan.
Ganon?
Oo, yun. Ay, ito yung umiikot-ikot yung dito yung paa mo, ya. Oh. Yung umiikot yung paa mo.
Ah, gaganon.
Oh.
Madali lang sa akin yun.
Ano yan?
World champion ako eh.
Oh, sige nga, ya.
May medal yan eh.
Ang bigat.
<laughs> Hindi naman yata siya to eh.
Hindi ko kaya. Hindi na ano.
May kaya pa po.
Ay, ito yung manager mo.
May sprain ako.
Gago na injury.
May sprain ako.
Yeah, isa pa nga back type, ya. Yung sunod-sunod dito, yo.
Yung madami ah.
Oo.
Ang dali na naman pinapagawa mo sa akin.
Ano ba gusto niyo? Ano gusto niyo?
Gusto mo mahirap?
One hand, one hand.
Yung ay, one hand.
One hand lang, one hand.
Ang hirap niyan, par.
O, tiga ah. Ito, one hand lang.
Ay, one hand yan, ya?
Monkey bar. Okay, game.
Sige nga, ya.
1, 2, 3. 1.
Ala! Wow!
Gago, galing.
Wow!
Isang daliri. Dalawa.
Ala! Uy! Gag! Ano yan? Binubuhat ka! Ba't ka binubuhat?
Sorry, sorry. Ano, medyo busy pa yung flight ko. May alis pa ako ng pa-Canada eh.
May alis ka ba, ya?
Okay na po. Okay na po yan.
Tara.
Yung ano, meron pa iba. Ya, isa pang back type ya. Yung ano, yung dito, ya. Yung back type ka dito.
Sige, buhatin mo.
Last na lang, last na yan, ya. Papirma kayo, para.
Parang back.
Papirma kayo dyan. Ayun, oh, tingnan mo, back type yan. Ngek. Uy, ano yun?
Okay na po yan. Okay na po.
Ganun ba yun?
Okay na po yan. Okay na po.
Gago.
Cut na po yan.
Ano yun?
Okay na po. Okay.